<laughs> Aba, ayun naman ito itim ngayon. <laughs> <Yeah>, Saba din din. Ayun kahit saan. Saba din malaki. <laughs> saan Bila. <laughs> nakapikit ka na. Kasat ka ng eh. Ay, kisap pa naman yung isap. Wala bang boss? nang ganda eh. Ha? Pumos ka naman. Fair, Ha? Ha? Kumusta, ka na namin Bes, bes, bes. post post post. Post post, oh, yeah, yeah, post post. Post ko na, geng. Oh, ayan. Okay, oh, yeah, Bless. Yeah. Oh, yeah, yeah. uh, yes. Wala na may ka, post pa, wala na malaking-gayon. Ang dadahin natin sa tinta na Post ko na po. three Ay, nako, napapigit. Eh, basta. Eh, todo dito dito. Kumusta? Eh, di ba? Hindi ko tin. Dini. 1 man din sakin. Alam mo 'yan. Bakit hindi Vai, não vai, né? Game, game, game. Segundão, já que 1 2 3. o estado. What? 1 2 3. Olha lá

Oh. Yan. Ay, iba naman. Ibang post naman. Hindi, na, nakaga. Na, ito na lang. Ito na lang. Ito na, na lang. Ito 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 na lang. One. Yan. Yes. Two. Three. Okay, ito na kau <tukar> tak? ba. nak? kau happy tak? hahaha. kau kau happy? happy happy. public. lang? atmelalak sama muka ni, <tukar>